Sa mga balitang pambansa, marami pa rin Pilipino ang mas nagtitiwala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kumpara sa ibang lider ng bansa. Base sa survey ng Pulse Asia, sixty-three percent ang nagsabing may tiwala pa rin sa dating Pangulo. fifty percent naman ang kay Vice President Sara Duterte at thirty-two percent lamang ang may tiwala sa Pangulong Bongbong Marcos Junior forty, oh, forty-two percent naman ang walang tiwala po sa kasalukuyang Pangulo, habang twenty-five percent kay V P Sara at seventeen percent ang walang tiwala kay ex-P R R D. Halos magkakasing dami naman ang undecided. twenty-seven percent naman kay P B B M, twenty-five percent sa kasalukuyang Vice Presidente at twenty percent sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bukod po sa mataas na trust rating, lumabas din po sa isa pang survey ng Pulse Asia na marami pa rin Pilipino ang tutol sa pag-aresto ng I C C sa dating Pangulong Duterte. Base nga sa survey, fifty-eight percent ng mga tinanong nagsabing tutol po sila sa pagkakaaresto sa dating Pangulo. twenty-six percent naman ang nagsabing tama lamang na inaresto siya, habang sixteen percent ang undecided. Lumabas din sa survey na karamihan sa tutol sa pag-aresto kay Duterte ay ang mga respondent galing sa baluarte niya sa Mindanao. Habang galing naman sa Metro Manila, ang karamihan sa mga suportado ang pagkakakulong ng dating Pangulo sa The Hague. Formal namang hiling ng Department of Justice sa Department of Foreign Affairs na kanselahin na nga ang pasaporte ni Attorney Harry Roque. Kasunod po ito ng inilabas na arrest warrant laban kay Roque sa kasong qualified human trafficking. Kaugnay pa rin yan ang pagkakadawit niya sa illegal na Pogo Hub ng Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga. Sabi ng D O J, oras na makansela ang pasaporte ni Roque, maituturing na po siyang undocumented alien at ipadedeport pabalik dito sa bansa. Kasalukuyang nasa Netherlands pa rin ang abogado na nag-apply na rin ng asylum doon. Nag-alok naman po ng isang milyong pisong pabuya ang mga otoridad para tugisin si dating Police Lieutenant Colonel Rafael Dumlao the third. Wanted po si Dumlao matapos nang makonvict ng korte bilang mastermind sa pagdukot sa Korean businessman na si Ji Ik-ju sa Angeles, Pampanga noong taong twenty sixteen. Pinaslang din po sa loob mismo ng Camp Crame ang biktima.